Muli po isang magandang uh, gabi po sa inyong lahat, sa lahat ng ating mga kababayan na patuloy po na nanunood dito po sa Marinduque News. Ako pa rin si Romeo Matac Junior at kagaya po ng sinabi ko sa inyo kanina, pagpatawad ho ano dahil medyo nagkaroon kita ng problema patungkol po dun sa lakad o dun sa ruta dito sa mapa dahil medyo hindi ko siya naintindihan. Pero ang pinakamaganda naman po ay makakasama po natin ngayon si Brother Jerry Minorca upang ipaliwanag ho yung magiging ruta ng uh, Procession of the Blessed Sacrament after Easter Vigil po na gagawin bukas. So para po sa kaalaman at kabatiran ng ating mga kababayan, dahil uh, ang inaasahan po dito kapag dadaan po yung uh, Blessed Sacrament, sana po ay may mga kandila kayo sa harapan ng inyong mga bahay. So sabi nga ni po ni Bishop, Uh, di, di nyo na kailangang lumabas ng inyong mga tahanan, basta magtirik lamang po kayo ng kandila sa harapang bahagi ng inyong mga tahanan. At sa lahat po ng mga nagatanong kung saan-saan ang magiging daan ng atin pong Blessed Sacrament para bukas, uh, makakapanayam po natin si Brother Jerry Menorca para ipaliwanag po sa atin ito. Po dito. So Brother Jerry, magandang gabi po. Paliwanag naman po sa ating mga kababayan yung gagawin pong ikot bukas.
So magandang gabi po. <clears throat> Ang gagawin po nating uh, rota bukas ng umaga, ito po ay gaganapan ng dalawang behikulo na iikot po yung isa sa eastern side, ibig sabihin sa Tampus, hanggang Bantad sa Saint Clair. At yung isa po ay ang pangalawang behikulo na iikot po at uh, tutungo sa dako ng Bangbangalon. Ang rota po ng uh, behikulo na papunta ng uh, Tampus Bantad ay yung uh, rotang mataas na bayan. Bababa po siya doon sa matarik na daan papunta ng Tampus. Tutuloy po siya hanggang Saint Clair at uh, mag-U-turn at uh, didiretso po siya hanggang uh, sa may uh, crossing ng Tanza pabalik, at tutunguhin niya ang Tanza Tabi hanggang uh, makabalik po siya doon sa may tulay ng Tabi. At uh, pagpasok po niya ng bayan, liliko po siya ng uh, kaliwa doon sa may Dalagita, at ito po ay tutungo hanggang sa may groto ng uh, Biglang Awa. Kakanan po siya sa patungo ng uh, direksyon ng munisipyo at uh, tutuloy po siya sa Barangay Tampus. At uh, iikot po siya ay doon sa uh, crossing kung saan ayun pong isang uh, dating daan na binabaan niya ang uh, hangganan. At muli po itong bababa sa barangay ng Tampus sa tungong Petron. And then diretso na po yun pagbalik niya hanggang sa simbahan. Ito pong pangalawang uh, sasakyan ay uh, pupunta rin po sa yung uh, rota ng uh, Mataas na Bayan, yung dating rota ng prosesyon, at uh, kakaliwa po siya sa may bahay ni na Tatang Litong Mogol. At uh, mula po doon ay bababa siya hanggang sa may Boac Hotel, kung saan ay uh, tutuloy po siya sa Barangay Bangbangalon. Kumbaga po kung uh, titingnan natin, tuloy-tuloy po na po siya ang rota sa may uh, Barangay Bangbangalon. At ito po ay mag-U-turn or uh, iikot po siya ay doon sa may subdivision at uh, patungo pabalik sa bayan. Pagpasok po niya ng, uh, ng may Kapitolyo, tutunguhin niya po ang uh, Capitol Compound at uh, iikutan niya hanggang maka-exit po siya sa Convention Hall pabalik ng bayan. Pagdating po niya sa Muralyon, yung uh, rota po ng sasakyan, nabababa ng E S T I. Tapos pagdating po dun sa may sunugan, yung dating Fuji, ay uh, kakaliwa po siya, uh, kakanan. Kakanan siya, tuloy-tuloy hanggang high school. And then uh, kakaliwa po siya dun sa rotang papunta ng uh, munisipyo. At uh, dun po ay uh, iaakyat ang uh, banal na sakramento sa municipal building. At iikot po siya dun sa lugar ng uh, munisipyo hanggang sa Red Cross. And then babalik po siya sa Kabayanan na gagamitin ang uh, kalsadang uh, sa may covered court. At ito po ay iikot sa may likod ng uh, Casa Real, katulad po ng kaninang rota, hanggang dun po sa Malusak. At uh, babalik po dun sa may uh, K K F C. At uh, didiretso po ulit dun sa may uh, Krishna. At ito po ay tutuloy na sa simbahan. So yun po yung rota ng dalawang sasakyan ng Blessed Sacrament na iikot po bukas ng gabi alas otso.
So, alas otso po ng gabi, ta-
So, yun lang po. Opo. Alas otso po ng gabi ang uh, tinatansya naming simula, subalit ito po ay mukhang madidelay, depende sa magiging uh, misa nung uh, Easter Vigil.
simula ng ikot sa magiging. Opo. Okay. So, ano po yung ating paalaala kaya sa ating mga kababayan?
So, ang, ang paalala lang po natin, wag na po tayong magkumpul-kumpul, uh, social distancing pa rin po. Kung maaari, sa mga bintana na lang po tayo magdungaw, kasama po yung mga imahe. Kung meron kayong imahe, lagyan natin sa bintana, kasama po kayo. At nang hindi na po tayo nagdadami at nagkakaroon ng problema sa social distancing.
Maraming salamat. Pwede rin po sila magtirik ng kandila.
Ayun, importante rin po yun, magtirik tayo ng kandila and uh, yun, prayer.
Kandila. Prayer. Okay, maraming salamat po, Brother Jerry, sa pagpapaunlak po ng panayam at uh, God bless po sa inyo.
Sige po. Okay po. Sige po.
At uh, yan po, uh, nakasama natin si Brother Jerry Minorca, ang uh, tumatayo po na uh, nag-asikaso po nung uh, mga gawain po, ah, sa, sa, particularly po sa Kabalikat Civicom. At maraming maraming salamat po pala sa lahat ng bumubuo sa Kabalikat Civicom sapagkat sila po ang katuwang ng simbahan upang maging maayos po yung flow ng mga gawain po ngayong Semana Santa. At the same time, masiguro po na ang lahat ng ating mga kababayan ay sumusunod sa protocol o panuntunan ng ating pong pamahalaan na dapat ay hindi magkaroon ng pagkakakumpul-kumpol ang ating mga kababayan, lalo na po at aikot nga ni itong Blessed Sacrament makatapos naman po ang Easter Vigil. At ngayon nga ni po, just to sum up, ay nagkaroon po ng pag-ikot naman ng Banal na Krus at yan po ay isinagawa ang uh, atin pong uh, sum up ng ating mga aktibidades po ngayong araw. Alauna po ng hapon kanina ay inumpisahan ang uh, Seven Last Word o yung pitong huling wika, at pagkatapos po ay ito ay sinundan ng pagpapakasakit ng ating Panginoong Hesukristo. Yan po ay pinamunuan ni Bishop Junie Maralit at pagkatapos po ay inikot ang banal na krus kanina. At uh, sinamahan po natin ang uh, pag-ikot po sa bawat bayan at nakita rin natin, hinatid po natin dito sa loob ng katedral, dito po sa Immaculate Conception Parish, ang uh, Blessed uh, Cross na tangan-tangan naman po o dala-dala naman po ni Bishop Junie Maralit. So bukas ho ay magkakaroon ulit ng uh, pag-iikot ang uh, Blessed Sacrament naman po. Kaya kayo po ay manatiling nakaantabay dito po sa Marinduque News at sa Lucky seven Channel three. Yung mga nandirito po sa ating uh, sa Marinduque nating mga kababayan na mayroon pong subscription o nakasubscribe sa Lucky seven Channel three, mapapanood nyo po ang mga aktibidades ng ating pong simbahan ng Diocese ng Boac patungkol naman po sa ating Semana Santa o sa paggunita ng Semana Santa. At iyan po ay mapapanood. Maaari nyo pong sundan at i-like ang official Facebook page ng uh, Cathedral o ng Boac Cathedral. Ito po ay ang The, Boac, The Roman Catholic Boac Cathedral.
The Roman Catholic.
Maaari nyo pong i-search sa kanilang Facebook account at sa lahat ng ating mga kababayan na nakasubscribe naman po sa Lucky seven Channel three, mapapanood nyo po ang mga gawain. Nakapaskil naman po yan sa ating official Facebook account, ang Marinduque News. Mapapanood nyo po ang mga gawain sa inyo-inyong mga telebisyon kung kayo po ay taga-Boac, Gasan, at saka taga-Mogpog. So medyo kakaiba ho ang ating gawain ngayon, kagaya po ng sinabi namin kanina, dahil uh, nasunod po kita sa uh, panawagan ng pamahalaan na magkaroon ng social distancing at iwasan ng pagkakakumpul-kumpol. Kaya po dito rin sa cathedral, mapapansin nyo po, kita lamang po ang tao ngayon, yung aming videographer o aming creative na si Dave, and then nandito si na Father kanina, nakita natin sa likod si Father Liante, at uh, uh, ang ilan pong mga uh, pari dito po sa ating simbahan. Kaya kami po ay nananawagan sa inyo para bukas na gagawin po nating uh, prosesyon ng Sacred uh, Blessed Sacrament. Ang uh, agawin nyo lamang po, uh, uh, ulitin nyo po kung saan sa ang mga maikot, ano po, pero malawak po yung agawing ikot nito ngayon o uh, bukas. So pag umikot po dyan sa inyong mga tahanan na agawin nyo lamang po, ay adungaw nyo po yung imahen ng inyo pong uh, Santo Niño, o kung may uh, banal na krus po kayo, uh, sama nyo na po, and then magtirik po kayo ng kandila sa harapang bahagi ng inyong mga tahanan. At uh, umusal ho ng dasal para sa inyong pamilya, para sa inyong sarili, at para sa ating community, at para po sa ating bansa at sa buong mundo na nawa ay malagpasan na po natin ang uh, pandemic na ito, ang coronavirus pandemic. At uh, kagaya po ng sinabi ko, manatili lamang po kayo nakaantabay sa Marinduque News at sa Lucky seven Channel three, gayon din po sa Philippine Information Agency. At mula po dito sa Boac Cathedral, sa uh, Immaculate Conception Parish, ako po ay pansamantalang nagpapaalam sa inyo at nabati po sa inyo ng isang uh, Biyernes, araw ng Biyernes Santo. God bless everyone.